Abalang-abala si soon-to-be Lola na si Sylvia Sanchez sa pagluluto ng request ng kanyang anak. Kare-kareng napakasarap at syempre may partner na laing. Iyan pala ang gusto ni Ria Atayde na mistulang parang naglilihi na nga. Isa sa hobby ni Sylvia Sanchez ay ang magluto, kaya naman palagi niyang pinaglulutuan ang kanyang mga anak. Pero this time ay special ito dahil iniluto niya ang kanyang specialty na cravings ng kanyang anak, kaya naman abalang-abala siya ngayon. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated.
5 kilo po ito. Kaya ganito kadami. Ewan ko, ba't nyo binigay yung nilagay kasi ng lahat, lahat sabay. <laughs> Kaya to. Ay! Bilisan nyo na. Hinaan mo yung ano, hinaan mo yung masusunog yung ilalim. Ready? Ready?
Ma'am.
Hindi ko na kaya to. Halika rito.
Teka, 1 minute lang.
Palit ka yung ilalim, ganun kayo may gawa niya. <laughs> Tara, tara. Okay.
Napakaraming iniluluto ni Sylvia Sanchez. Talagang lahat ng tao sa kanila ay makakakain ito. At syempre tinutulungan siya ng mga ito. Sulit na sulit at may mga kasama pang tagahalo. Mula pa madaling araw ay naghahalo na daw sila. At ngayon nga ay inabot na nga ng alas 11 ng umaga para lang sa pagluluto ng isang wataw na laing at syempre ang masarap na kare-kare.
Classic na laing ni Sylvia Sanchez.
Siya daw magluluto. Kaya mo panindigan?
Hindi, tagahalo lang.
Ha?
Tagahalo lang po kasi para
Okay. Gaano karaming laing lulutuin mo, Sar? Ayun.
isang kawang malaki. <laughs>
Baka kainin ni Cesar kasi yung bombayan eh. Panindigan mo yun, Sar, ha?
Ito na naman yung laing na ano.
Ito naman ang aking kapatid na laging nakatulong sa akin.
Laing ni Sylvia Sanchez.
Ito na. Yan.
Ang isang barangay.
Yan. Damihan mo. Para masarap. Hi, Olive.
Hello po, ma'am.
Anong niluluto mo, Olive? Lechon?
Opo.
Well, prito lang, prito.
Madam, lang yung ano, sili mo.
Oh. Okay. Oh, ayan. Hirap na hirap ka kasi hinalo nyo bigla. Dapat dahan-dahan. Oh, sige. Okay. <laughs> Kaya ha? Oh. Tapos yung mga ano, sangkap nasa ilalim. Paano yan? <laughs> Itsura ni Cesar.
Ano ba to?
Eh, kasi hinalo. Bawasan niyo muna. <laughs> Kalahati, tapos ihalo.
Nilagay nila yung ano eh.
Tapos ihalo ulit ng panibago yung mga andyan pa. Oh, sige. Hanggang bukas ka magbubungkal niyan. Ano yan, buhangin? Oh, di ba? Sakit sa ulo tong si Cesar. <laughs>
Pinaghirapan ako dito ah.
Ano, Cesar AJ, kaya?
Ayan oh.
Oh.
Teka, teka, tatanggalin ko.
Sige. <laughs>
Oh. Nilagay nyo kasi lahat eh.
Ano, Freddy? To the rescue na ni Cesar.
Nahirapan si Cesar, kaya nirescue ko.
Atat kayo pawis ko oh. Paano? Di lahat yung ano yung gulay. Atat na atat. Ayaw Freddy.
Kasi sa inyo sinagsabing lahatin kaagad. Oh, ayun na, Freddy. Sige. Ayokong anuhin yan. Halo, ano? Ayokong i-mix yan dahil sakit yan sa kamay.
Mukhang napakasarap talaga ng luto ni Miss Sylvia Sanchez. Napakarami rekado at siya mismo ang nagtitimpla ng mga ito. Kusina nga daw ang kanyang happy place, lalo na ngayon na anak niya mismo ang nagre-request ng kanyang mga lulutuin. Kaya naman game na game basta walang trabaho itong si Sylvia Sanchez.
Sabay-sabay nyo eh. Ewan ko ba sa inyo? May taxi, nagmamadali?
Ayan, nagbabasa na siya.
Ayan na siya.
Ano to, construction?
<laughs> Nagpalit na ng <laughs> sando dahil pinagpawisan. Ayan kasi, hinalo nyo lahat sabay-sabay. Atat kayong maluto ah.
Parang construction lang ah.
<laughs>
Kailan yan maluto?
Naghahalo ng semento ah.
24 hours?
Oh, sige. Sige, Freddy boy. Oh. <laughs> Kalokohan nyo yan eh. Ayoko yan. Maghalo. Masakit sa braso yan. Sige, palitan kayong tatlo dyan.
Sabi ni AJ, bago.
<laughs> Kayo may gusto yan eh.
Ilang oras ba to bago maluto?
10 oras yan, AJ. Hanggat sumarap.
Di ba masarap?
Oo.
Di ba masarap ang si AJ?
<laughs>
Matagal magluto yan, maka.
Oh. Ano, Freddy, pang ilang bihis? Pangalawa na? Oh, sige, mamaya, bihis ka ulit. <laughs> Hawakan mo, Jay, ha? Okay.
5 kilo po ito. Kaya ganito kadami. Ewan ko, ba't nyo binigay yung nilagay kasi ng lahat-lahat sabay. <laughs> Kaya to. Ay! Bilisan nyo na. Hinaan mo yung ano, hinaan mo yung masusunog yung ilalim. Dali. Ready?
Ma'am.
Hindi ko na kaya to. Halika rito.
Teka, 1 minute lang.
Palit ka yung ilalim. Ganun kayo may gawa niya. <laughs> Tara, tara. Okay. Ilalim para hindi masunog. Ilalim.
Kasabay nga ng pagluluto ng laing ay sinabayan na rin ito ni Miss Sylvia Sanchez ng pagluluto ng kare-kare. Nire-retouch lamang niya itong kare-kare dahil hindi raw pumasa sa kanyang panlasa, kaya siya na raw ang magtitimpla nito para pumasa rin sa panlasa ng kanyang anak na nagkikrave nito na si Ria Atayde.
Kaya matigas? Mga gata kompleto ha. Agoy. <laughs> Yung pawis ni Freddy. <laughs> Ayan, sige.
Napawis para mag-construction ng laing.
Ha?
Ano, gumata at na naluluto.
Ano, ano, ano?
Construction ng laing.
Naluluto na ano na sila malambot na yun.
Ano na siya? Ano na yung dahon niya?
Lalambot na yan, Freddy. Konting tiis na lang.
Ang katerba.
Kasi ang dami mong kinakaing laing kasi. Lakas mong kumain.
Eh, masarap naman eh.
Ayan. Make sure lang sa ilalim. Maano.
Basta talaga request ng anak ni Sylvia Sanchez, lalo-lalo na ng kanyang panganay na si Ria Atayde ay gagawin niya dahil nga nagki-crave siya sa luto ng kanyang nanay.